Patay naman ang isang estudyante matapos mahulog sa kanal ang minamaneho nitong motorsiklo sa Mangaldan sa probinsya ng Pangasinan. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
labing siyete anyos na binatilyo patay matapos mahulog ang minamanehong motorsiklo sa kanal sa Mangaldan, Pangasinan. Hindi na umabot ng buhay sa paggamutan ang biktimang nakilalang si Kenneth Revilla, grade twelve student at residente ng poblasyon Mangaldan, matapos itong magtamo ng malubhang sugat sa kanyang katawan dulot ng pagkahulog ng kanyang minamanehong motorsiklo sa konkretong kanal sa Barangay Landas ng nasabing bayan. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Roldan Cabatan, alas diyes ng umaga binabagtas ng biktimang Provincial Road sa Barangay Landas nang malus kontrol ito sa manobela at nahulog sa kanal kung saan pumalo ang ulo nito sa semento dahilan ng kanyang pagkamatay. Paalala ng mga otoridad sa mga magulang ng mga minor de edad na huwag pahintulutang magmaneho ng motorsiklo ang kanilang mga anak lalo't wala itong suot na helmet upang maiwasan ang tiyak na kapahamakan. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestado sa bayan ng San Isidro, Northern Samar, isang tulak ng ilegal na droga matapos na ilunsad ng kapulisan ng isang operasyon sa pamamagitan ng pag-issue ng isang search warrant. Inilunsad ang operasyon ng San Isidro Municipal Police Station kasama ang Provincial Drug Enforcement Unit at Provincial Intelligence Unit. Arestado ang suspect na nakilala sa kanyang alias na si Cano, kuwarenta y singko anyos, matapos na makuha ng otoridad ang labing isang sachet ng pinaghihinalaang shabu at mga drug paraphernalia. Dinala ang nasabing akusado sa San Isidro Municipal Police Station at nakatakdang humarap sa karampatang kaso sa Republic Act ninety-one sixty-five o illegal na droga. Ayon sa report ng P N P, dumaan sa surveillance ang nasabing suspect bago ikasa ang nasabing operasyon. Target ito ng otoridad sa nasabing operasyon sa illegal na droga. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Pantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Dahil sa tulong ng komunidad, nakapagtala ang Davao City Police Office o D C P O ng halos three milyong halaga ng illegal na droga mula noong Nobyembre ten, dos mil twenty-four hanggang Nobyembre labing sais, dos mil twenty-four. Ayon sa datos ng D C P O, ang tagumpay na nakamit ay binubuo ng twenty-nine na anti-illegal drug operations kung saan thirty-seven individual ang naaresto. Ang mga nakumpiskang hinihinalang shabu ay tumitimbang ng four hundred thirty-two point five nine gramos na may market value na two million nine hundred forty-one thousand six hundred twelve, habang ang pinatuyong dahon ng marijuana ay one hundred fifty-three point zero two one gramos na may market value na eighteen thousand three hundred sixty-two pesos and fifty-two centavos. Sa pangasiwa ni Acting City Director Police Colonel Hansel Marantan, mabilis na naiskatuparan ang apat na directives target operation ng kapulisan sa komunidad. Bukod sa illegal na droga, pinalakas din ng D C P O ang kampanya laban sa sugal. Nakadakip ng mga sugarol sa isang operasyon. Mayroon ding tatlumpu't limang operasyon kung saan apat na dalawamput katao ang matagumpay na naresto. Sampo sa kanila ay most wanted persons, kasama na ang dalawampu't limang wanted na individual. Sa pamamagitan ng apat na target na operasyon, naaresto ng D C P O ang tatlong individual at nasamsam ang tatlong illegal na armas. Bukod dito, may dalawa pang sumuko ng armas at tatlong kaso na isinampa sa korte. Sa kabuuhan, pitumpu't anim na individual ang naaresto ng D C P O kung saan ipinakita ngayon ng D C P O ang pangako nitong puksain ang mga illegal na aktibidad sa lungsod. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.